Han, naalala mo ba yung babae? Yung natulog dito nung isang araw?
Oo, Han. Bakit?
Kapatid yun siya, nang inutangan natin ng five K na sobrang laki ng advance interest.
Kapatid pala niya yun?
Oo, at nagsumbong nga siya sa akin. At bakit mo daw siya pinakialaman nung natulog siya dito?
Hindi ko naman kasi alam yun, Han. Tsaka bakit mo pinapatulog sa kwarto natin? Tsaka inop mo pa yung ilaw. Akala ko ikaw yun eh.
Malaki yung friend ko eh. Maliit lang ako. Paghipo mo pa lang, alam mo na kung ako o hindi.
Parang napansin ko ngayon na parang malaki yung umbok eh. Paano kasi ang dilim? Akala ko kasi busog ka lang.
Hindi ka man lang nagtaka kung ako ba yun o hindi.
Sa totoo lang, Han, saka ko na napansin na hindi talaga ikaw nung kalagitnaan na.
Oh, napansin mo pala. Bakit pinatuloy mo pa rin? Bakit hindi ka huminto? Sumagot ka. Bakit tinuloy-tuloy mo pa rin? At bakit hindi ka huminto?
Huminto naman ako eh.
Huminto ka pala. Bakit nagtuloy-tuloy?
Madulas na kasi masyado yung preno.